Si ate.
Go!
Okay.
Hindi magmamother, hindi magmamother.
Gusto ko to.
Ay, maganda size ni Miss Bea eh.
For my mom.
Delivery po.
Ito na yung shoes niyo. Ayun na yun.
Yes!
Yay!
Akala ko shoes.
Kala ko pa ba shoes? Peanut.
Baka sa ibang address.
Hindi ito shoes.
Ano po yan?
Mali po kasi.
Ah... Si Ate Bea! Surprise! Winner pala ito. May mga kasama ako. Pasok! Gusto niyo ba maglaro tayo ngayon?
Yes!
Yes! Dahil sa T M Fun Reward sa Globe One app ay meron tayong mga larong kagaya ng color game. Siyempre, kasali kayo.
Yes.
Kasali kayo.
Yung mga stylist namin, si Sir Miguel tsaka si Miss Bea.
Ah, hello. Okay, ganito lang yan. Tatayaan niyo yung color na gusto ninyo. Dapat lumabas siya dito sa ating mga dice. Ayan. Kunwari, sinabi niyo, sa ating game tatlo.
Ah.
Kapag nanalo kayo dito, syempre may pabigay si Mayora.
Yeah!
Bibigyan ko kayo ng ten K! Pwede niyo siyang ibigay, i-share sa iba.
Share. I-share. Sa Zaya na yan.
Sa Zaya.
Deserve na yan.
Kasi mahilig po sila mag-ano yung mga fan project.
Okay, ready na kayo?
Yes!
Pili muna,
Okay.
Ako na, ako na.
pili muna.
Since favorite ko yung color blue, sige, pink.
Parang I vote for pink din.
Wow!
Okay.
Sige.
Ah, red, red.
Oh, isa-isa pa.
Feeling ko ikaw ang swerte ng KAIA. Ah! Go!
Kaya pa ba to? Kaya yan. Let's go.
Kaya! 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 Meron kayong ten thousand! Ilaro na natin yan sa ating Globe One app. Let's open the T M Fun Reward sa Globe One app.
Okay, play now.
Okay? Color game. Play now.
Number.
Pili.
Violet. Color ng KAIA. Ayun na.
Ayan na.
Yun!
Okay.
Go pink! Pink! Pink!
Hala!
Pwede, pwede.
Si Miss, si Miss.
Let's go! Let's go!
Hindi matatapos tong araw na to nang hindi ka nagsusukat. Yan, ito naka-ready na to.
Kaya naman sa mga ka-T M natin dyan, punta na sa Globe One app, tapos T M Fun Reward app at maglaro na din kayo para manalo ng panalong prizes katulad ng rewards points, free data at vouchers. At para ma-enjoy ang naipon na panalo ng rewards, itap lang ang Redeem Rewards. I-click ang Join Now. Ganun lang kadali.
Kaya, samahan niyo kami maglaro sa Globe One App!
Basta team tayo.